ayan magandang hapon mga kababayan at asinsya <coughs> na po kayo sa ating busis kasi <coughs> inuubo po ako mga kababayan at ano namamaos po yung busis ko ayan mga kababayan at nandito na po ako ngayon sa amin sa aming bahay actually kahapon pa kami dumating dito mga kababayan kasama ko sila sir paul Mang Ili at Pitra si Madam Yula ayan at naka-order na din ako ng materialis doon mga kababayan sa ano yung tawag doon kakilala ko na nagbibinta ng mga materialis at alis ako dito ngayon sa bahay at puntahan ko po kasi nag <coughs> text na po sa akin yung <coughs> binigla natin na materialis na na-deliver na yung iba doon kaya pupuntahan ko mga kababayan para uh, i-check kung saan nalagay ayun mga kababayan at mag-uumpisa na po kami sa bahay ng magkakapatid nila Kim ayan at abangan nyo mga kababayan ang gagawin nating bahay doon at naiba na yung plano dahil nga sa may front line dito sa lindol kaya half concrete na lang po yung napag na gagawin mga kababayan at lading yung itaas at siminto yung sa ibaba at yun mga kababayan na yung poste sabi ng ni sabi no ni Sir Paul sa kanyang vlog na concrete pa din yung poste mga kababayan hindi tayo magpuposte ng bakal concrete po yung gagamitin natin ayan at samahan nyo po ako, mga kababayan at puntahan natin doon yung mga materialis at para masilip nyo din ang lugar namin dito ayan kababayan at doon doon sa itatayong bahay nila Kim. Ayan, nag ano lang mga kababayan naglalakad kasi wala na wala po akong motor dito mga kababayan yan maglalakad po ako at hindi naman masyadong malayo ayun ito po yung daan namin dito sama ko si John Red yan ayun nak, dito na dati sa nandito pa ako hindi pa to kongkreto ngayon kongkreto po yung daan namin mga kababayan yan, maganda na. Maraming malalaking bato po ito dati. Yan, kasubha nak Po yung dragon fruit. Ayan, may farm po dito ng dragon fruit mga kababayan. Ayan, wala pang mga bunga. Dito kami dadaan. Shortcut kasi dito mga kababayan. Dito kami dadaan sa Basakan or palayan ayan ayan po yung palayan namin dito mga kababayan at nag na hina harvest na po ito mga kababayan. wala nang ano wala nang bunga nung pumunta ako dito nung kasama ko din si Nasir Paul ay ano pa ito bata pa at hindi hindi pa nagmunga ngayon hinaharvest na ayan ito po yung ano mga kababayan ito po yung trabaho ko dati yung magharvest ng palay at napaka ano mga kababayan talagang napaka pagod mag-harvest dahil po sa ng mga kababayan napakainit pula dito pula nito wala kang masisilungan talaga ayan ito po yung aming lugar dito sa Bangkal Matanao Davao del Sur ayan sa mga taga Bangkal dyan na makakita nito sa aking vlog ayan shout out po sa inyong lahat mga kababayan kung tunay ayan at ano na mga kababayan no? Oh? pinatubigan na baka padali lang po sila mag ano ngayon ang tawag na pag uumpisa naman ulit na magtanim kasi yung gagawin dito pagkatapos nito ma-harvest ano pa ito mga kababayan yung tawag namin dito tractor yung baubao saan bang dalan niya yun dito yan Katapos, sukla, susukla yun. O banidalan ni ni? Ayan. Pagkatapos, magtatanim. Ayan, nagtatanim po din ako dati. Hindi ako marunong siya masyado magtanim, pero may alam. Hindi katulad ng iba na nalalakas na po mag, ano, mga bawa Yung magtanim. Yung magtawag namin dito, tisok. Ito, hindi pa na-harvest. Yan kulang pa sa araw. Kulang pa siguro to ng mga ilang linggo bago to mga harvest. Yan dito na side ay hindi pa na kapag harvest ang mga kababayan natin dito. Ayan. Ang layo ng bundok dito mga kababayan. Ayun oh. No? Talagang naka napakalapad po ng lugar namin dito mga kababayan sa barangay Basigyan Sinilas <laughs> Ayan, na hagbong Ayan Si Chantot Katol ba yan ang humaynak? Ayo pagkuha na nanak Ay Katol hmm. Doon mo nang daanan mga kababayan yun Doon Kasi malayo doon mga kababayan Ayan o oh. Yun talaga yung yung daan yung concrete na daan dito kami kasi ano to dito shortcut patungo sa gagawin nating bahay mga 10 minutes na lakad ay ano na makarating na po tayo doon galing sa bahay namin dito mga wabayan dito ko po ah uh, anong tawag doon sa tagalog dun, dito ko po ah uh, yung mga gamit mga kababayan sa pagpapanday dito ko iniwan sa bahay na ito yan yan po mga kababayan ito na po yung sentro bangkal ayan po shout out shout out sak ayan dito na po ako kababayan at papunta ko ngayon doon sa ano shout out shout out shout out ni Nandito na po kami ngayon sa area kung saan itatayo yung bahay ng magkakapatid. Napakaganda dito mga kababayan ay hindi masyadong mainit dito dahil napakaraming puno ng niyog. Ayan. Sipti po tayo dito sa init mga kababayan. Hindi po tayo matatamaan ng init. At nandito na pala yung mga ano mga kababayan? Mga bakal. Dito na mga kababayan yung materials na gagamitin natin. Iya. Iwan po si Kuan na. Dili dai po di iirog-irog kay ana mga mga mohon. Oh. Ari na lang diha diha ana ngadto. Magsukod na lang ngadto kay wala unta na tauring mohon da tugod kay mohon lang mohon. So di sibog na lang dito. Oh, sibog na lang. Kay ug adto dito ug ato sibog na to. Maguba na pud ilang plano kay. ana mangudto i-sketch ni Oh. Tolay. At dito pala itatayo yung bahay mga kababayan Ayan, dito na side Hindi na po doon Kasi matatamaan po yung Matatamaan po yung isang puno ng mangga Malaki po yung trabaho dyan natin mga kababayan Tingnan nyo po yung gamot Napakalaki na At it, dito at Itong puno na ito ay nasa gitna talaga Kaya yung nag-design na yung may-ari may Sila auntie na Dito na lang po dito na lang maganda naman dito mga kababayan, walang puno. Ayan. Ito lang isa. maliit at kayang putulin niya ng itak. Ayan, dito na lang po. Dito, dito itatayo. Ito sa lapad na po na area na ito. Ayan. Dito po mga kababayan, bali yung lupa pala dito is 150 square meter malaki po yun mga kababayan at yan po yung mga gagamitin natin na tubular makapal po ito mga kababayan ha? hindi po ito substandard at galvanized din itong gagamitin natin hindi yung dalawang klase kasi ito ang ganito may ano di, may ano tawag doon yung BI at saka GI ito po yung GI mga kababayan at at bukas magumpisa na po kami dito sa pabahay ng magkakapatid sila Kim ah, abangan nyo na lang mga kababayan yung mga gagawin namin dito sa bahay ayan mga kababayan at na tayo ayan at bukas so, umpisa na po ang bahay ni buhay ng magkakapatid ayan ito po yung lugar ayan po mga kababayan Dalawa kasi yung right of way dito dito dyan saka doon dalawa dami mo po mga bahay dito mga kapabayan mga ah, nila mo sa susunod ayun ka si Cesar Montano palayan din lahat ng mga kababayan ay Talaga itong mga bahay dito mga bayan tulad ng bahay na yan, yan. Ito talaga yung mga pabahay dito, yung mga bagong bahay na nagpagawa ay ano, half half din yan. Kasi nga natatakot sila dito sa lindol. Napakalakas ng lindol nung nakaraan dito mga kababayan. yung palayan sa block 45 ayan ito po yung barangay namin mga kababayan ayan